Walang himala! Hindi totoong may himala! Tayo ang gumagawa ng himala!
Sa mundo ng sining at sa ating kulturang kinalakhan, iisang pangalan ang nangingibabaw sa puso nating mga Pilipino na tinaguriang superstar na si Nora Aunor. Ang istorya ng kanyang buhay ay isa sa mga pinakamakabuluhan from rags to riches na kwento sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Halika at atin siyang kilalanin sa maikling kwento na ito. Sino nga ba si Nora Aunor? Paano nga ba siya nakilala? Bakit hindi na niya muling pinagpatuloy ang kanyang pagkanta? At ano ang dahilan ng pagkasira ng kanyang boses? Pero sa kabila nito, ano ang dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw? Bakit siya kinilala bilang isang national artist? Pero bago yan ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Nagmula sa isang mahirap na pamilya, isang batang nagsumikap para maabot ang kanyang mga pangarap. Na sa simula ay nagbebenta ng tubig sa tren sa Iriga, Camarines Sur. Siya ay nakilala dahil sa husay na pinamalas nito sa pag-awit, pag-arte at paglabas sa telebisyon. Bukod sa isang huwaran ng husay at tunay na talento, si Nora Aunor ay hindi lamang isang artista, kundi siya ay simbolo ng pag-asa at inspirasyon ng bawat Pilipinong nangangarap. Sino nga ba si Nora Aunor sa totoong buhay? Siya ay ipinanganak bilang si Maria Leonora Teresa Cabaltera Aunor noong May 21, 1953 sa bayan ng Iriga, Camarines Sur. Siya ay bunso sa 10 magkakapatid na anak ni Ginang Antonia Cabaltera na isang labandera at kasambahay, at ng kanyang ama na si Ginoong Eustacio Villamayor na isang karpintero. Sa kabila ng kanilang kahirapan, pinalaki siyang may takot sa Diyos at respeto sa kapwa. Bagay na tumatak sa kanyang ugali kahit noong siya ay naging tanyag na artista. Dahil sa pagiging bunso sa isang malaking pamilya at sa hirap ng buhay, lumaki si Nora sa kapaligiran na puno ng sakripisyo, pagtutulungan at pangarap. Ito rin ang dahilan kung bakit naging masipag at mapursige siya sa paghahanap buhay sa murang edad.
Bata pa lamang siya ay tumutulong na sa pamilya, kabilang na ang pagbebenta ng tubig at mani sa istasyon ng tren. Dahil na din sa hirap ng buhay, siya ay nakapagtapos lamang hanggang sa ikalawang baitang sa elementarya. Pero di siya sumuko sa hamon ng buhay. Kaya naman sa murang edad nito ay sumasali na siya sa singing competition at naging kampiyon siya sa paligsahan sa pag-awit sa radio na Darigold Jamboree, kung saan ang piyesang inawit upang magwagi ay ang awiting You and the Night and the Music. Pagkatapos nito ay nanalo siya sa isa pang paligsahan sa pag-awit sa radio na The Liberty Big Show. Sumali si Nora Aunor sa pambansang paligsahan sa pag-awit na Tawag ng Tanghalan sa unang pagkakataon noong taong 1966 kung saan siya ay nabigo sa kanyang unang audition. Pero sa sumunod na pagtatanghal, taong 1967, sa edad na 14, nasungkit niya ang korona bilang kampiyon sa pagkanta sa Tawag ng Tanghalan. Ito na din ang nagbukas ng pinto sa kanya upang makilala sa mundo ng showbiz. Una na siyang pumirma sa Alpha Record at dito niya unang nai-record ang awiting Moonlight Becomes You na talaga namang pumatok sa mga tagapakinig. Dahil sa husay na pinamalas nito ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto. Ilan sa kanyang mga awitin ng sumikat na siyang nagdala sa kanyang kasikatan ay ang Pearly Shell, Forever Loving You, Kailangan Kita, Impossible Dream, Sayang at marami pa. Kasabay nito ay tinulungan siya na makapasok ni Manny De Leon sa mundo ng pelikulang Pilipino kung saan ay nakalabtim din niya ito. Marami sa kanyang mga awitin ang naging theme song niya sa kanyang pelikula at TV shows at ang ilan ay naging classic OPM anthems. Isa siya sa may pinakamaraming naitalang recording album sa Philippine music industry dahil siya ay nakagawa na mahigit 260 na album. Kabilang na dito ang studio albums, compilation albums, live albums at mga duet recordings, at ang ilan dito ay nagkamit ng gold at platinum records. Dahil sa husay nito sa pag-awit ay tinagurian siya bilang Girl with a Golden Voice. Noong kanyang kasikatan sa recording industry mula 1960s hanggang 1980s. Bukod sa pag-awit ay ipinamalas din niya ang husay sa pag-arte.
At siya ay nakagawa ng mahigit 180 na pelikula mula noong taong 1968 hanggang 2020s. Ilan na nga dito ay ang Himala, Bona, Tatlong Taong Walang Diyos, The Flor Contemplacion Story at marami pa. Dahil sa pagsusumikap niya, siya ay nagkamit ng mahigit 200 na parangal. Ilan na nga dito ay ang FAMAS Best Actress para sa And God Smiled at Me noong 1972, International Acting Awards sa iba't ibang film festivals at noong 2022 ang Pambansang Alagad ng Sining. Kinilala bilang pinakamagaling na aktres sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya rin ay pinarangalan ng iba't ibang prestigyosong award-giving bodies, kabilang ang FAMAS, Gawad Urian at Metro Manila Film Festival, at Metro Manila Film Festival at marami pa. At noong dekada 70 ay tinagurian siyang superstar dahil siya ay pinaka-in-demand na singer at actress. Naging abala man siya sa kanyang karera sa mundo ng showbiz ay hindi naman niya napabayaan ang kanyang love life. Nang makilala niya si Christopher De Leon sa pamamagitan ng kanilang trabaho sa industriya ng pelikula noong dekada 70. Ang kanilang unang tambalan sa pelikulang Banawe, Stairway to the Sky noong 1975, kung saan sila ay gumanap bilang magkapareho. Dito na nagsimula ang kanilang personal na ugnayan na nauwi sa pag-iibigan. Ang kanilang tambalan ay naging matagumpay at minahal ng publiko, kaya't nagsunod-sunod ang kanilang mga pelikula na magkasama. Dahil sa kanilang malapit na ugnayan sa trabaho at sa likod ng kamera, nagdesisyon silang magpakasal noong January 25, 1975. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng 5 anak, kabilang si Ian De Leon na kanilang biological na anak at sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth na kanilang adopted. Bagamat naghiwalay sila noong 1996, nanatili ang respeto at pagkakaibigan sa pagitan nila, lalo na para sa kapakanan ng kanilang pamilya at mga anak. At taong 2004, si Nora Aunor ay nagtungo sa US pagkatapos ng ilang kontrobersya at personal na pagsubok sa Pilipinas. Habang siya ay nasa California, ay namuhay siya ng simple at tahimik at malayo sa showbiz at hindi na siya gaanong naging aktibo sa mga pelikula at pagkanta. Isa sa mga dahilan ng pag-alis ay ang paghahanap ng katahimikan at pagsubok na ayusin ang kanyang kalusugan. Kabilang dito ang issue sa kanyang boses pati na rin ang personal at legal problem. Noong 2005, naaresto siya sa Los Angeles Airport dahil sa umano'y pagdadala ng illegal na gamot.
Ngunit ito ay ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensya. Lumayo siya sa showbiz at sa mata ng publiko ng ilang taon. Subalit, ano nga ba ang dahilan ng pagkasira ng kanyang boses? Noong taong 2010, ang pagkasira ng boses ni Nora Aunor, botched cosmetic surgery o palpak na cosmetic procedure na isinagawa sa kanya noong 2010 habang siya ay nasa US. Ayon pa sa panayam kay Nora Aunor ay sinadya raw na sirain ang golden voice ng nag-iisang superstar at national artist na si Nora Aunor para hindi na siya makakanta habang buhay. Hinayang na hinayang pa rin si Ate Guy sa pagkasira ng kanyang boses na siyang dahilan kung bakit hindi na siya pwedeng kumanta kahit kailan. Feeling ni Ate Guy, sinadya raw ng mga taong nagsasagawa ng surgery sa kanya sa Japan na wasakin ang kanyang singing voice. Ayon pa dito ay nasa States daw siya noong mga panahon na yon at may pumunta sa kanya at sabi ay dadalhin daw siya sa Japan at kukunin daw siya para mag-endorso ng isang facial clinic. At pagdating daw nito doon ay pinagpahinga siya at pinatulog at pagkagising nito ay wala na daw siyang boses hanggang sa hindi na siya makakanta. Pagbabahagi ni Nora. Ayon pa sa kanyang panayam ay sinabi ni Nora na nagsampa ng reklamo ang kanyang abogado para sa malpractice suit laban sa naturang clinic sa Japan. Pero di na muling naibalik ang kanyang boses. Nagbakasakali na muling operahan at ayusin ang boses niya, pero hindi na ito nagawan ng paraan dahil ang sabi ng doktor noon, yung vocal cord hindi naman tinamaan, pero malalim yung tinamaan sa akin, aniya pa. Kaya simula noon ay di na siya muling nakakanta, kaya naman namimiss daw niyang kumanta kapag may nakikita siyang umaawit. At makalipas ang halos 7 taong paninirahan sa US, taong 2011 ay bumalik siya sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa mundo ng showbiz. At ang huling awitin na inawit ni Nora Aunor ay ang Kapampangan sa kantang Atin Ko Pong Singsing na kanyang isinama sa pelikulang Pieta noong 2023. Ito ay isang makasaysayang pagganap dahil ito ang unang pagkakataon na siya ay muling kumanta sa pelikula pagkatapos ang mahigit isang dekada ng pagiging tahimik sa larangan ng musika.
dahil sa pinsala sa kanyang vocal cords na dulot ng isang cosmetic surgery noong 2010. Sa pelikula, ginampanan ni Nora Aunor ang papel ng isang matandang bulag na may Alzheimer's disease. Ang kanyang pag-awit ng Atin Ko Pong Singsing ay may malalim na kahulugan sa konteksto ng pelikula na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa sining at sa kanyang mga tagahanga. Ang Pieta ay isang patunay ng kanyang walang kapantay na talento at pagmamahal sa sining na nagpapaalala sa atin kung bakit siya ay kinilalang superstar ng Pilipinas. Subalit, sa kabila ng pagiging matagumpay nito sa mundo ng showbiz, nagdulot ng matinding lungkot sa industriya at sa kanyang mga tagahanga dahil pumanaw si Nora Aunor noong April 16, 2025 sa edad na 71 dahil sa acute respiratory failure matapos ang isang operasyon. At ang kanyang labi ay inihimlay sa libingan ng mga bayani. Ang kanyang katawang lupa ay maaaring natahimik, ngunit ang kanyang sining, ang kanyang puso, at ang kanyang pamana ay mananatiling buhay sa bawat Pilipino. Ang kanyang kontribusyon sa sining at kultura ng Pilipinas ay mananatiling buhay at patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Siya ang babaeng hindi kailanman tinalikuran ng bayan. Siya si Nora Aunor, isang alamat, isang legasiya, isang Nora na hindi malilimutan.